Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang aminado nga si Luka Doncic na napakalaki ng naitulong sa kanya ni Kyrie Irving. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong trade na nabuhay para sa Los Angeles Lakers. Inanunsyo na nga mga katrops, ng Dallas Mavericks na hindi nga maglalaro ang kanilang batang big man na si Dereck Lively Junior, matapos itong magtamo ng injury sa kanyang leeg dahil sa pagtama dito ng tuhod ni Karl Anthony Towns sa kanilang Game three. Ngunit kahit man nga kulang ulit ang lineup ng Dallas Mavericks sa kanilang darating na Game four ay hindi rin naman nga ito magiging hadlang sa kanilang kupunan na manalo dito since nagawa na rin naman nga po nila makapag-adjust ng kanilang rotation simula nang mawala sa kanilang lineup si Dereck Lively sa kanilang Game three. Isa pa, hindi nga katulad ng mga nagdaang taon ay napakalaki rin naman nga ng pinagbago ng kanilang kupunan simula nang sumali dito ang kanyang teammate na si Kyrie Irving. Gamit nga ang veteran skills nito ay napapanatili nga niyang kalmado ang kanilang buong kupunan sa lahat ng sitwasyon sa kanilang laro. Kaya napakalaki nga talaga ng impact ni Kyrie Irving sa kanilang team sa loob at labas man yan ng court, gayong nararamdaman nga po niya na mas matured na sila mag-isip ngayon. Kaya sigurado nga nakakayanin na nilang tapusin ang kanilang serye sa kanilang Game four para tuluyan na silang makadiretso sa N B A Finals at makaharap ang kupunan ng Boston Celtics. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naibalitang bagong trade na nabuhay para sa Los Angeles Lakers. Ayon nga mga katrops, sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw, plano na nga daw po ng kupunan ng Chicago Bulls na i-trade ang kanilang superstar na si Zach LaVine ngayong off-season. Ang problema lang ay napakalimitado nga po ng kanyang market since iilang teams rin naman nga ang interesado na makuha ang kanyang serbisyo. Kaya dahil nga dyan ay isa-isahin nga daw pong kakausapin ng Bulls ang mga teams na may interes at isa na nga dyan ay ang kupunan ng Los Angeles Lakers na balak pa rin naman nga na makakuha ng third superstar na maaaring e-tandem nila kina LeBron James at Anthony Davis. Sa madaling salita, kahit man nga ayaw ng Bulls na tulungan si LeBron James ay mukhang mapipilitan pa rin nga siya na tanggapin ang offer sa kanya ng Lakers kung maganda ito. Bali, simula nga nang kunin nila si LaVine noon at e-tandem ito kay DeMar DeRozan ay wala pa nga silang nagagawang magandang achievement sa kanilang kupunan at sa N B A. Kaya no choice na nga ang Bulls kundi e-trade na ito sa ibang team kung gusto man nilang magkaroon ng pagbabago sa kanilang lineup.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.